RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano ba na sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Wena.
Recorded by Xthunder Gaming.
Wena. Wena. Uy, bangon na kay buntag na. Unsa man, muskwela ka o di?
Muskwela ko maoy.
O, lihok na. Basin og malit kas imong klase.
Oo, ma.
Daywa na. Wa man ti klase sa last na tong subject ba? Manglaag ta na.
Asa man tamang laag?
Ato ta sa pikas barangay. Nami nagduwa dito basketball. Mga tuta na.
Ay, dili lang ko day uy. Mopauli lang kog sayo kay akong tabangan si mama sa trabaho sa bahay. Tuol na lang gyud ko sa amo. <laughs> Malipay gyud ron si mama nga nauli kog sayo. Kay makatabang man ko siyang trabaho.
Salbahis ka, tawana ka! Salbahis ka!
Hala, ang among silingan nga daka. Ano nakilak mo na siya?
Traidor ka, tawana ka! Traidor ka!
Nakaaway tingali na siya siyang uyab.
Nagsalig kang gwapo ka? Maong daghan mi sa imong kinabuhi, salbahis ka!
Ay, nanguyab tayo og lain ang iyang uyab.
Mao ba? Naghilak nga tong silingan nga babay kay nanguyab og lain ng iyang uyab.
Oh, ma.
Ay, maayo gani kay wa ka makit nga nagtan-aw niya.
<laughs> Nitago man ko sa saging magod.
Mao gid ay resulta nak basta gwapo ang uyab. Daghan og kompetensya.
Kung ako'y maguyab-uyab, ma, dili gyud ko manguyab og gwapo.
Aha.
Kanang batig naong akong pilion aron dili ko ilisan.
Kakuyaw gud nimo mindset, day. Ngano gyud intawon nga kana mang bati og naong gusto nimong uyabon kung mag-uyab-uyab na ka.
Tungod lagi atong akong nakita, day.
Unsa man day mong nakita?
Amo laging silingan, day ba, naghilak lagi. Kinailaing uyab ang iyang uyab.
Mo nang niingon ka nga kung mag-uyab-uyab gani ka kanang bati og naong ang imong uyabon.
Aron dili na siya mangitaglain. Pero ay, day, uy, di sa ta magsigig istorya abot na ng uyab-uyab, uy. Magtarong sa ta sa itong pag-eskwela.
Day na. Kinsa di mong uyab ron?
Wa pa ko'y uyab, day, uy.
Pag-chore, oy.
<laughs> Tinuod bitaw. Wa pa bitaw ko'y uyab.
<laughs> Maayo pa day ko nimo, kay may uyab naman ko.
Ah, maayo pa ka kay nana kay uyab.
Unsa man, ganahan ka? Nakoy hatag di mo nga laki.
Ha?
Recorded by Xthunder Gaming.
Ayaw pagsigig binuang diha good.
At tinuod ba daw?
<laughs> Day, basig nalimot ka sa akong giingon nimo sa una. Nga kon maguyab-uyab man gani ko, kanang dili gwapo aron dili ko pasakitan.
<laughs> Ayaw kabala ka kay dili ni gwapo tawhana.
Oh.
Dere yung number oh. Kalingaway lang kog text, good.
Kinsa may pangalan ani niya?
Jonathan.
Di ara ang number nga gihatag ni Jai Jai nako. Ako ni textan bi. Og magpaila ko niya. Danawag man lagi ka.
Intriga ko sa imong text nga ningon kang amiga kang Jai Jai. Maong nanawag ko nimo.
<laughs> Amiga bitaw mi. O gi akong gihatagan sa imong number.
Nganong ni-text mo ka nako, wen?
Ganahan ako makig-friend nimo. Pero og dili ka okay ra sad.
<laughs> Kaluoran ba eh? Nindot mo nga nang daghang friends.
<laughs> Mao gyud.
Nya, friends na ta, ha?
<laughs> Okay ba?
Ay, maka-love life na gining akong amiga ay.
Eh, saba ka diha, uy. Love life karon. Friends pa gani mi?
Ay, asa man din na paingon? Ato maginas pa nag-uyap.
Ah, day. Unsa man gid ay hitsura anang Jonathan? Basig di ko makauyon anak niya, ha?
Makauyon lagi ka ana, day. Kay mo maginagipangandoy nimo kanang dili gwapo.
Nindot ra tingog, day. Basig gwapo kaayo to.
<laughs> Igo-igo ra lagi ang itsura.
Kumusta, Wen?
Okay ra.
Pwede ta magkita?
Ha?
Sige na, kay gusto kong makita nimo sa personal.
Ah, <laughs> oh, sige. Asa man ta magkita?
<laughs> Salamat nga nagkita na kita, Wen.
Kinuo ko. Kabati po og naong ining tawhana, uy.
Okay ra ka, Wen?
Oh, okay ra.
Kagwapa nimo eh.
<laughs> Salamat.
<laughs> Ah, datas unahan na. Mang snack ta. Wen, naunta ko isulti nimo.
Unsa man na?
Bala na makaingon kang presko ra kay ko. Kay, karon pa beta nakita. Gusto lang ko mahibaw ka nga. Love ti ka.
Oh.
I love you, man.
Jonathan.
Mao na, man. May chance ka kunin.
Ako na lang kaning sugto ning tawhana, uy.
<clears throat> Wen?
Bahalag bati kay nignaong. Ah, <laughs> Jonathan, kung sugton ti ka, dili ka ako nimo pasakitan? Panggaon ka ako nimo?
<laughs> Ipasalig ko na nimo, Wen. Nga magbalipayon ka ubad ako. Ah, unya, unsa man. Uyab na ta.
Hindi tarabag tingog, uy. Sige na lang, uy.
Pagtarong ba?
O lagi. Uyab na ta.
<laughs> Salamat, Wen.
Ayo hinuon kay may uyab na ka, day.
Pero day, perting bati atag naong intawon ato day, uy.
Oh. Dili ba mo man nimo gusto nga bati og naw?
O lagi. Pero day, nasubrahan naman sa tautos ka bati, uy. Basta kay bati gid tayo, day, bati gid tayo.
Unya nganong imo magisugot?
Ako na lang gisugot kay sigurado man ko nga di ko niya pasakitan. Og dili pod siya mangitaglain kay bati ba siyag naong, di ba?
Kumusta nga kung pinangga?
<laughs> Okay ra.
Nigaw na ka?
Wa pa, uy.
Kao na eh. Tiyo pagutom.
<laughs> Karon taod-taod, mukaon ako.
Ha? Manuroy ta?
Oh, Wen.
Ah, kuan, Jonathan, busy pa man ko, uy.
Busy ka? O mauwaw kang mahiguyog na ko kay matiog na ako.
Ha? <laughs> Pataka mo lang taon ka, uy. Dili mo gud na ako ikauwaw gud.
Ah, come on ha. Manuroy ta.
Ah, sige, sige. Manuroy ta. Ah. Jonathan, unsa gud ni? Ngano ni aman tayo ning gamayng kwarto?
Love ko nimo, dili.
Sa una, wa gyud ko gugma nimo. Pero sa imong gipakita nga kaayo nako, sa imong pagpangga, nakatun ako sa pagkikugma nimo.
Nga sa ato pa, musugot ka sa gusto na kong buhatan nimo.
Uy, gigakos man gud ko nimo.
Wena, love kayo tika.
Ah, Jonathan. Noo ko. Wa ko makapugong sa akong kagalingon. Natugyan gid ako ni Jonathan ang akong kaugalingon. Pila naman ning kaadlaw nga wa naman nawag si Jonathan ako. Ako ni susihon, be. Maadto ko silang bay.
Ay, ikaw di ay si Wina ang uyab ni Jonathan.
Ote, asa man di si Jonathan, te?
Wa din eh, tuwas siyang uyab.
Ha? Unsay uyab?
Nagtuo ka nga ikaw ra uyab sa kong anak. Daghan mo uy, Wina.
Unsa?
Ug maayong mahibaw ka ha, nga wa ko makauyo nimo para sa akong anak.
Ginoo ko. Nagtuo ko nga ako rin uyab ni Jonathan. Naa pa lain. Nadawag ang salbahe sa ay. Ngano nanawag man ka?
Wen, pasensya na ka ha. Di bukan ha. Di aron ko sa akong barkada gud nag-inom eh.
Barkada? O salain ni mong uyab?
Oh, Wen.
Dito ko sa inyo, Jonathan. Ug nagkasulti mi sa imong inahan.
Og nahibaw ko nga may lain kang uyab. Og abi nimo, wa sad ko maggustuhi sa imong inahan.
Unsa?
Nahibaw ka ba, Jonathan? Grabe na ko pagmahay nga nagkauyab ta, uy. Unya nakuha pa gyud nimo nga akong pagkababae.
Wen.
Namili gani kog batig nahong aron panggaon ko. Mahalon ko. Og dili ko pasakitan. Pero maora man day gihapon. Bisag bati pagnahong ang atong uyab, magbinuang man lang gihapon. Maong kalimti na lang ko. Kay kalimta na sad ka. Bati kag naong! Nagtuo ko nga kung bati og naong ang mauyab, mahalon og panggaon ko. Og dili ko pasakitan. Sayop di ay ang akong pagtuo. Ug akong nahibaw-an nga kumpleto di ay sa bisyo si Jonathan. Sugarol, palainom, ug himabahay pagyud. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalang kaagi ni Wena nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan, Victims of Love. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Porsuelo Garing gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higalag, mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.